Hello? Mark? Patawag ka.
Uy, hello pare. Ah, babalitaan lang sana kita tungkol dun sa nirefer mong insurance broker, si Trinity. Ah, nakausap ko na sila. Totoo nga ang sinabi mo, ang laking tulong ng broker sa pag-aayos ng mga documents. Naghihintay na lang kami ngayon ng date kung kailan namin makukuha yung claim sa business ko.
Talaga? Ayos yan ah. Oy, baka naman manlibre ka pa pre ah, nakakahiya naman.
No problem, pre. Ah, kita tayo minsan. Treat kita. Hmm, by the way, pre, ah, okay rin ba yung mga ibang insurance products na ino-offer ni Trinity? Ah, balak ko kasing ilipat sa kanila ang fire insurance ko next year. And since nag-offer naman sila ng iba pang insurance products na kailangan sa business ko, balak ko rin sa kanila na lang kumuha.
Ay oo naman pre. Madami silang insurance products na hindi lang sa malalaking corporations ha, pero pati na rin sa mga small businesses. Katulad ng sa company namin. Alam mo, sa Trinity na rin kami kumuha ng general liability insurance, car insurance, at marine cargo insurance. Kasi nga very professional and personalized ang service na binibigay ng Trinity sa amin.
Wow, nice! Ayos pala talaga ang Trinity, pre.
Oo pre, pwede mo tawagan yung contact person mo sa Trinity para ma-explain niya sa'yo ng mas maayos yung mga products na kailangan mo sa business mo. Pwede mo din i-check yung website nila. Kumpleto yung mga info na nandun.
Hmm, sige sige pre. Tawag ulit ako sa kanila. Salamat ulit pre ha. See you soon.
No problem pre. See you!